Guys, ngayon pala guys, magluluto na naman si Manay ng aming hapunan, na ulam na hapunan. Pero ano ulit ito mga guys? Malunggay. Malunggay na may tawag nito sitaw. Ito guys yung aming sili. Lagyan natin sili guys para medyo may anghang ng konti. Tapos itong dalawa, buo natin ilalagay. Itong, ito, hiwain natin ng maliliit guys. Ayan. Tanggalin natin yan. Ito pala guys yung ating bagong chopping board. Tapos guys, kuha tayo ng sibuyas. Ito guys yung malaki. Tapos bawang. Itong ating bawang mga guys. Ayan. Pitpitin ko lang yan guys. Tapos ito naman guys, pitpitin lang natin itong ating bawang. Mm. Tapos ito na guys yung ating bawang. Napitpit ko na. Mag ano tayo guys ng sibuyas. Itong isang sibuyas na to guys, iuubos ko to. Ito guys yung ating sibuyas. Medyo liitan natin guys. Ayan. Pagsama-samahin ko naman to guys pag ano. Pag nag-ano na ako ng gata. Bumili ako guys ng gata kanina. Halagang fifty pesos. Ito na siya guys. Oh. Tapos guys, ito na yung ating tinapa. Kukuha lang ako dito guys na tatlong peraso. Ito guys yung binili ko pa to doon sa may simbahan. one hundred pesos to guys. Dapat kanina bibili ulit ako. Hindi siya nagtinda guys. Kasi medyo mura-mura doon ang one fourth. Ito, tatlong peraso lang guys. Sasahog natin sa, ayan. Tapos babalik ko to guys sa freezer. Babalik ko to sa freezer guys. Ayan, hihimayin natin to guys. Ito na guys, umpisa natin himayin yung ating tinapa. Ito na guys, ito ang ating pangsahog sa malunggay na may sitaw. Ayan na siya guys. Ito na guys yung ating malunggay na to guys. Hinugasan to ng asawa ko kanina. Ayan, tapos ito ako na ng himay. Hinugasan ko na rin yan ating sitaw. At ito na halo-halo na yan guys. Sili, bawang, sibuyas. Tapos yung ating tinapa at ito yung gatang halagang fifty pesos guys. Ano yan guys, pagkatapos namin magsimba mag-asawa, dumaan kami sa palengke. Bumili ako nitong fifty pesos tapos yung limang kilong brown rice. Guys, lagyan natin ng konting canola. Yan guys, ang gamit ko canola oil. Ito guys, yung dati pa to. Yung nasa pouch, hindi ko pa siya naisasalin. Yung canola oil. Kasi guys, dalawa yung binili ko nito kasi may ano siya. May naka-tie up din na ganito, pero medyo mura-mura, nakamura siya ng konti.
Painitin muna natin guys yung mantika. Ito guys, lagay na natin yung ating bawang sibuyas at saka yung sili. Sama-sama na yan guys. Ayan. Nakapagluto na ako nito guys nung nakaraang parang linggo pa yata ito lang guys. Pero ano lang yun, purong malunggay lang siya guys. Wala siyang halong, tawag dito, wala siyang halong, ano, sitaw. Wala siyang halong sitaw. Pero tinapa din, ano, ano guys, ang sahog. Ngayon guys, lalagay na natin yung ating tinapa. Ayan. Tinapa. Isangkot sa muna natin guys para ano. Tapos maya maya ilagay ko na yung ating gata. May ano guys, may tinik. Ayun, hindi ko na nakuha. Ang bango ng tinapa guys, oh. Lagyan na natin ang gata. Ito guys, lagyan na natin muna ng gata. Hindi ko muna siya guys iuubos. Ang dami pala ng fifty pesos. Kaya lang guys, hindi ito yung suki kong binibilhan kasi doon yung sa M L Q. Dito lang naman ako nabili sa may bungad guys kasi hindi na ako naglakad papunta doon sa may ano, sa may M L Q. Doon yung suki ko sa gata. Ang ganda ng gata nila guys eh, purong-puro talaga. Lagyan na natin to ng asin. Ayan guys, kunti lang muna kasi baka umalat yung ating gata. Tapos ito, magic sarap. Pang ano na to guys, pangatlo na tong gamit ko. Basta ito lang guys, so ayan. Konti lang, tama na yan. Hindi na ako masyado nag-ano guys. Ayan. Ito guys, pakuluin muna natin bago ko ilagay yung ating sitaw. Ito guys, kasi umano na siya, lagay na natin yung sitaw tsaka sili. Yung ating sitaw. Ayan guys. Ako kasi guys, paborito ko talaga gulay, gulay. Kahit yung gulay guys na binagoongan yun. Walang sahog, may kamatis lang, sibuyas. Yan, okay na yun guys. Ulam na yun. Takpan muna natin. Takpan muna natin para maluto yung ating sitaw. Guys, habang inaano ko yung sitaw na maluto, habang nagluluto tayo ng gulay, ano guys, isasalin ko dito yung ating, ito guys yung binili kong brown rice. Ito pala guys na eco bag ko. Gawa ko lang to, kaya nasira na guys ang makina ko, kaya hindi na ako makagawa ng bag. Ito guys, so, mga pinapalengkean ko. Mga gawa ko lang to guys, yung mga putol na pantalon yung mga sira na. Tapos, lagay natin dito guys, ang ingay ng mga aso guys. Ito guys, limang kilo ang kasya dito. Oh. Sa, ito na guys, isalin ko na dito itong, ano. Kasi guys, sa grocery malalaki, ang mahal ng brown rice. Dati nga guys, nag-black rice din kami. Siguro may isang buwan din, nag-black rice din kami. Ito na siya guys. Limang kilo lang talaga ang kasya dito.
Kasi yung sa puting white rice namin guys, nilalagay ko sa drum. Nasa ilalim ng bangira namin nakalagay. Ito na guys. Ang ingay ng aso dito guys. Ayan, limang kilo guys ang kasya dito. Ito, matag ang tagal na sa akin ito guys yung aking plastic yan. Ito na guys, takpan na natin. Takpan ko na. Ilagay ko na ito sa ilalim ng lamesa namin guys. Na guys, ano natin, tingnan natin kung ano na yung ating gulay. Ayan na guys, haluin ko na. Ang bango, hindi ko pa nabubuksan guys, ang bango na. Ayan, ang bango. Ah, maganda rin pala yung gata niya guys. Doon sa may ano, ayan oh. Maano, puro-puro din siguro to guys. Ang ganda rin oh. Tikman ko muna guys kung okay na yung alat. Para kung medyo maano, dadagdagan natin ng asin. Ayan, tikman natin. Hmm, okay na guys. May konting ano, anghang. Lagay na natin yung malunggay. Ang ating malunggay. Ano kasi ngayon guys, ang malunggay, kailangan hugasan mo gawa ng ano, maalikabok. Hindi nag-uulan, maaligasgas. Kailangan talaga hugasan mo ang malunggay. Maano siya, maaligasgas ang dahon. Haluin muna natin. Tapos ilagay ko na guys itong ano natin, gata. Maganda rin pala guys yung gata nila oh. Parang gaya din doon sa binilihan ko sa M L Q, yung suki ko doon sa bilihan ng gata. Ito na siya guys. Takpan ko muna siya para maluto yung ating gulay, yung ating dahon. Ayan yung dahon ng malunggay. Ayan. Guys, yung ating ginataan na sitaw with malunggay and tinapa. Ayan na siya guys. Medyo, medyo marami-rami pala yung ano, ano, yung fifty pesos na gata. Tikman ko na ulit mga guys ang ating gulay. Mm, sarap. Sarap guys, ang linamnam. Ang linamnam ng ating sitaw with malunggay. Guys, luto na maya-maya. Kakain na kami mga guys, maya-maya. Na guys, kain na tayo. Yan na guys yung ating sitaw at malunggay. Ayan na guys, ito naman sa akin guys, kamote at malunggay at sitaw na ginataan. Bye guys! Thank you. God bless po. Please subscribe. Maraming salamat po.
Check, check it out.